Matagal na ba kayong hindi nag-uusap ng partner mo? Simula nung nag-away kayong dalawa at hanggang ngayon ay hindi na siya nagpaparamdam sa'yo. At palagi ka lang bang naghihintay na tawagan niya, i-text o i-chat niya pero wala talaga? Gusto mo ba na magkaayos kayong dalawa at ngayon mismo siya ay magmamakaawa na tatawag sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Pwes gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso at dapat palagi kang positibo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang pangalan at apelyido ng tatlong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo na itong masulat, isulat mo rin sa baba ng kanyang pangalan ang contact number niya o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya. At pagkatapos, kumuha ka ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At kumuha ka rin ng isang barya, kahit na anong barya na meron ka, ay pwedeng gamitin kahit ikaw ay nasa ibang bansa, ay pwede mong gawin ang ritual na ito. At pagkatapos, sabay mong balutin ang isang butil na bawang at isang barya sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At pagkatapos mo na itong mabalot, kimkimin mo ito saglit, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target, at ilapit ito sa baba mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ngayon mismo ikaw ay magmamakaawa na tatawag sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, pwedeng ilagay itong ritual sa maliit na plastic o ziploc kung meron ka at dalhin kahit saan ka man magpunta. Pwedeng ilagay sa bulsa, pwede mo rin itong ilagay sa bag mo. Basta dalhin ito kahit saan ka man magpunta at paniguradong magmamakaawang tatawag sa iyo ang partner mo sa matagal na panahon na hindi na siya nagpaparamdam sa iyo. Isa itong gabay para magkaayos kayong dalawa ng partner mo. At dalhin o itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kung sakaling nagkaayos na kayong dalawa at palagi na siyang tumatawag sa iyo, ay pwede mo pa rin itago itong ritual, depende po sa inyo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.